Oh. Oh.
Tatlong panyo lang, pwede na!
Hi guys, it's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay muling magtataksay kasama ni Ocyenoh. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! Ayan, good morning po sa lahat mga idol namin. At uh, eto, kasalukuyan kami nananakbo papunta dun sa aming target spot na kung saan mayroong mga bangkang nagsipag-arya ng pasaab o paliwanag. Ayan, maliwanag na yung ating kapaligiran sa ganap na five forty-four ng umaga. Panibagong araw na naman po ng pakikipagsapalaran. Gamit pa rin yung ating lambat na pangtaksay. Ayan, bale, kahapon po ay nakapag-day off tayo. Ang kasama ni Ocyenoh ay yung ang kanyang brother. Ayan, ngayon back to fishing po tayo ngayon. At bigyan sana kami ng magandang huli. So ayan mga idol, nakapag-area na tayo. Naibagsak na natin yung ating lambat. Time check, it's now seven five in the morning. So yan, bale, mag-start na magtimbog si Ocyenoh. Ayan, abang-abang na lang. Mamaya i-update ko kayo kung ano mangyayari sa area natin na to.
Oy, ilat tayo. Ayan si Kaloy.
Woohoo! Ayan, tatanggalan muna natin.
So, meron na tayong nakuha kahit papano. Pag diretso tong gantong tinga, sasamsamin na uli natin to. Yan, bali unang hila pa lang natin kaya medyo tatanggalan muna natin. Pagka nakaisang tambor na o mahigit. Diretso hila na natin to pag tuloy-tuloy yung tinga. Hindi natin tatanggalan sa gilid. Ayan, maganda yo. Ba, kung tuloy-tuloy ito hanggang dulo, maganda to.
Tanggal muna tayo. Hilahin muna natin tong may mga tinga na to.
Ganda na yata ito, ano. Sige, tanggal muna tayo.
Tanggal.
Tanggal muna natin. Mamaya pagka tuloy-tuloy ito, babalik, eh, babalik. Samsamin na natin to sabay uwi.
Baka makatikim tayo ngayon ng maagang pag-uwi. Kung papalarin tayo magdiretso to.
So, wala naman ang pero doon ngayon na. Pahuli tax, eh, ano?
Sana yun.
Dribble.
Oo.
Saka yung salay, sila po, hindi naman natin makukuha. Hindi panilaot yun. Naka-jackpot pa kahapon, di ba? Paano hindi, uh, ano yun?
Mm.
Hindi lala. Ay, lumawat sila ngayon pala, wala na doon. Saab.
Mm.
Ah, saab sila. Ayaw nila dito, ba't ka-area lang natin ah.
Baka may mas makapal sa mga kumukuha sa
Sila pa rin umakyat doon. Ano yan?
Nakaplay tayo.
Umaga na. Taksil na lang.
Ang hirapin mo naman ako sa mga ano.
O, tanggal-tanggal lang.
Hmm.
Ay na, hanggang dulo na. Nakakuha na rin yata sila Alfie doon. Sa kamay na lang.
Ay, diretso mo lang. Namumuti pa ba? Namumuti pa sa ilalim mga idol. Hmm.
Ano sila eh. Tanggal muna ulit. Bali ganito yung ginagawa namin sa laot. Pagka unang hila pa lang ay tanggal-tanggal muna.
Para mataan pa yung ating lambat doon sa ilalim. Baka, nan baka nandyan pa sila.
Ah, nakakuha na nga si Joel. Hindi yata ng problema dito.
Ano, nakapabalik lang buhok lang.
Ay, lang ibag ng ano. Taxi. Pinanghali yung ano, palutak.
So,
Dahil sa tuhog eh. Ayun.
oo nga. Tanggal, ano ba yun ganyan? Hila?
May hila. Ah, siguro
Tatambak sila bukas dito nun. Palutang pala yun.
Iiyakan na sila. Nag-iiyakan na itong mga isda.
Di na natin pwedeng basta-basta tanggalin lang to dahil iniwasan natin yung tinik dito. Masakit. Maiwan to sa ano, sa kamay.
Matigas na malutong. Pagtusok na babali.
Naiiwan siya sa kamay. Pag hindi natanggal yun, magmamatang isda. Si Jedy nga, kinuwento sa akin yun daw pinsan niya.
Hmm.
Pinaoperaan daw, laki doon nagastos eh.
Dami rin sila ano dati. Dami na nagpa-opera na naiwan niya. Hindi kasi nila kinukutkot.
Mm.
Tulad sa akin, talagang pinipiga ko, papalabasin ko talaga. Pag hindi mo kasi kinutkot, pag namagana, hindi mo na mahawakan.
Sakit na.
Sakit na. Taba na ng daliri mo.
Mm.
Kaya lang, pagka ano, kutkutin mo talaga hanggang sa makuha mo kahit masakit. Yung mga sa akin, dugo-dugo na. Tambor mo agad. Ba, pag tinuloy ito eh, mas malala ito sa kahapon.
Mas maganda.
Oo.
Not malala, maganda.
Parang tumayo ka na dito mo. Kalapati.
Kaya ako, pinaglika yata sa ano eh.
Lagi yung kalapati. Lagyan mo pa hanggang dulo.
Pangalawa pa lang ito na. Ay, ay! Nalaglag.
Ayan.
Saan?
Gilid na kung
<laughs>
ay, ah, hindi sisira. Katinti na. Nakakano. Tama ta. Ano pa mo?
Tuloy na. Yan. Woohoo! Ikaw ulit! Woohoo! Loy!
May katabi kaming bangka <laughs> dito.
Nagkakantsawa kami. Loy!
<laughs>
Woohoo!
Taga sa amin din yun, idol.
Woohoo!
Ay, dami oh. Yan, ang panyo. Panyo mo. Oh.
Tatlong panyo lang, pwede na! Tatlong panyo lang! Yan na naman. Ay, tuloy mo na.
Ay.
Woo! Tatlong panyo mo!
Ang ganda na. Baka mabultakan ako.
Loy! Woohoo!
Ano mo yan? Nadidistract si Kaloy. <laughs>
Loy, namuti na, Loy! Tatlong panyo mo lang! Woohoo!
Ano yun? Hindi ka tatanggal?
Ba, putang ang dami na na yan eh.
Diretso na?
Oo.
Ah. So, diretso hila na daw mga idol.
Uwi pa na yan pagka... Wala na.
Makapitpit na.
Hindi, ito na. Tanggalin ka namin dito eh. Ganda mo sa sa gilid. Yan. Bawa dyan. Ito na. Tapang.
Lalagyan ko din.
Oo. Tapang. Woohoo! Tatlong panyo lang! Binalik na ni Ronaldo.
Dami mga idol, oh. Sana tong tinga na to hanggang ano, dulo. Kahit tatlong panyo lang. Hiling ni Ocyenoh.
Tatlong panyo lang, uwi na.
Ay.
Gawin.
Hindi mauwi na rin yan. Ang tripod.
Uwi na tuloy. Tingin talaga sa amin. Tatanggalan pa ba natin yan? Pangalawa na to, no?
Oo. Eh, pangatlo.
Uy, pangalawa. Hindi, sa may tinga.
Oo. Pangatlong panyo.
Woo, okay lang yan. Start mo na.
Ayos ba yung sinasando?
Oh, ayos lang yan. Ay, tuloy-tuloy na. Lahat ng malalaki. Ay, nanginipis na. Hanggang dulo mo, kahit ganyan kanipis. Kahit wala na.
Huli na. Pangatlo. Ang panyo.
Wala lang, wala lang. Thank you, Lord. Ay, thank you, Lord. Baba ka na, baba mo na muna.
Ito, sasabit ko to. Baba na to.
Ganyan pa. Ganyan, ganyan na lang hanggang dulo. Ganyan, ganyan na lang. Ano yan? Ah. Ganyan na lang hanggang dulo. Wala, walang dito.
Naninipis. Numinipis.
Ayan, mga. Ba, may mga dalawang tambor may gitna yun. Dalawang tambor na may gitna. Hindi, kahit isama mo na yan, ah. Dahil babagsak yan pag may tinga. Kukunin ko naman.
Walay na.
Stop muna natin.
Ayan, mamaya na lang uli mga idol.
Nawala.
Nawala rito, numipis. Ito mga idol. Hindi tayo makapaghila ng dire-diretso dahil tatlo-tatlo yung tatlong bangka yung pumatong sa atin. So kaya si Ocyenoh. Hindi na maipinta yung mukha <laughs> sa hirap. <laughs> Yan, bali mamaya, pagkatapos namin magtanggal doon sa barahan ay i-update ko kayo dyan sa mga huli natin. Bali dumalang yung mga ilang panyo na magkakasunod, pero meron namang pulo-pulo. Yun talaga malinaw ay yung dalawang panyo natin na talagang maganda yung tinga. Ayan, abang-abang na lang.
Isa inyo ba to? Hindi.
Ano yun yan?
Hindi na, yan. Nauna kami, nauna sa amin yan eh. Ah, Arya kami kay Jude eh. Oo, doon nga maganda kuha namin. Dalawang, dalawang panyo kalahati, sagad. Kapul yun. Si ano, ganda na lang kinuha ron. Si Ronald. Oo, ganda na lang kinuha.
Ayan, yun, ayan yung patong mga idol. Ayan o, napalusot na ni Ocyenoh.
Woo! Grabe!
Wala na ha? Wala nang patong? Ito mga idol, ito pa yung tatanggalin natin. Ibibiyahe muna namin ni Ocyenoh to. Nakapuno na tayo ng dalawang tambor o dalawang timba.
Kaya inarya namin eh.
Ayan. So, biyahe mo tayo.
Wala pa sila. Unay! Ah, parang sabong ka na, Sabado eh.
Ha?
Parang nagsabong ka na.
Hindi, nagpara ko ng ano, kawawa, walang kain-kain.
Bakit? Yun lang.
Ayan, tingnan natin kung ilang kilo yung isang biyahe na, isang biyahe natin natin yan.
Meron pa doon ano, yung mga isang tambor na. Isa o dalawang tambor pa.
Unang sabit. Ay ko.
Teka.
Ito, sampo.
Ayan, sampo. Sampung kilo. Pangalawang sabit.
Siyam.
Siyam, disinwebe.
Ay, naku, Mia. Manood ka na lang muna, Mia. Siyam.
Siyam, o, nine eighteen, saka bali twenty-eight.
Eight. Parang kahapon ah.
Oo nga.
Ano?
Unang, unang ano, ano, pakilo ko yan, no, no.
Oh.
Ayan.
Parang kahapon din.
<laughs> Same yesterday. So, ayan. Balik muna tayo uli sa bangka. Tanggalin pa natin yung natitira doon.
Balik kampo.
<laughs> Tanggal na siya. So, kailangan natin paspasan to. Para hindi tayo abutin ng katanghalian dito sa barahan.
Dapat talaga, hindi na na.
Ayun yung bayad natin sa anuhan, sa load.
Ang mamala. Hindi ko pa na ano.
So, ito na yung ating huling tinanggal.
Nahiya tuloy kami.
Oh.
Ayan.
Baka meron pa doon.
Okay na.
Wala na. <laughs> Lambat na lang ko yan, oy.
Ba?
Oh.
ten point five.
ten point five. So, twenty point five saka, ayan po mga idol, past one na ng hapon at kadarating lang natin dito sa bahay.
Ah, kaya natin ka lang doon.
Ayan, medyo hapon na tayo nakauwi. Ang aga-aga nating bumara dun sa ating barahan. Pero anong oras na tayo nakarating ng bahay. Pero hindi natin ramdam yun dahil sa ganda ng ating natanggap na biyaya, biyaya ni Haring Dagat. Ayan, ah, sobrang thankful at tanggal talaga yung pagod at puyat. Sana sa mga susunod pa ring araw ay magkaroon pa rin tayo ng magandang huli. Ayan, sipag-sipag lang po talaga at hindi naman talaga halos lahat nakakatapat. Tapat-tapat lang din. Kaya kailangan talaga ng iba yung pagsisig, pagtsatsaga dito sa ginagawa nating paglaot na to. Ayan, kung bago ka po sa aming munting channel at gusto mong mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So bye for now, thanks for watching, and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!